Hello guys! For today's vlog, February four, two thousand twenty-four. Ito guys ang aking lulutuin ngayon guys, ampalaya. Ayun guys, tortang ampalaya. Kaya welcome sa aking cooking show. <laughs> Ito guys, wala akong magawa sa buhay. Mag-isa lang ako dito guys. Lagi araw-araw, araw-araw ako dito sa bahay mag-isa. Kasi ang mga anak kong dalawa nag-aaral, nasa school. Ang ibang, ang tatlong anak ko nagtatrabaho, ang asawa ko guys nagtatrabaho rin. Kaya mag-isa lang ako dito lagi guys sa bahay araw-araw. Kaya nililibang ko guys ang aking sarili. Ayun, ito ngayon, alas singko na ng hapon, magluluto na naman ako. Natalsik. Nasunog ang aking pork chop guys, oh. Yung pork chop ay nasunog, nakagaya na sa manok. Nainggit siya guys sa manok kasi nasunog daw ang manok noon, kaya ang pork chop ngayon ay nasunog din, yung isa lang. Yung tatlo hilaw pa. Ayan guys, oh. Pero nakahiwa na ako guys. Ito guys, oh, nahiwa ko na. Ito guys, medyo hinog siya, oh. Medyo hinog na bili ko. Ay, di kahapon pa kasi ito kaya nahinog. Natalsik yung ano, pork chop. Ang sakit magtalsik. Talsik-talsik siya. O mga buto niya ay hinog na. Hinog na ang buto niya. Ay, natalsik. Patayin ko muna to guys. Patayin. Patayin ko muna guys kasi tumatalsik yung pork chop. Baka masira ang aking skin. <laughs> Nakakapaso-paso. Talsik-talsik. Pag napapasok kasi guys, parang ano, bulutong tubig pag napapasok. Joke lang. Skin nga, garod-gatod na. <laughs> Sirang-sira dati nang sira ang skin, mag-aarte-arte pa. Joke lang yun.
Baka dibdibid nyo guys. Joke lang yun ah. Mga bashers dyan ah. Joke ko lang yun. <laughs> Joke-joke ko lang yun. Kasi guys, mag-isa lang ako dito sa bahay. Lagi lang ako mag-isa. Kaya nililibang ko ang aking sarili sa mga vlog-vlog. Nilibang ko ang aking sarili sa vlogging. Kasi mag-isa lang dito si Ami sa bahay. Wala siyang kasama. Kaya, ito. Ang totoo, wala naman talaga ako alam sa vlogging. Nagano lang ako ba? Gaya-gaya lang, nakiuso lang. Kasi uso naman sa Facebook, uso naman sa Reels. Uso siya sa social media. Magluto. <laughs> Magsayaw. Kumanta. Magsayaw, magluto, at magkanta ay uso sa social media. Kaya guys, ito nakiuso ako guys. Alam nyo guys, kagabi, grabe ang kaba ko. Grabe talaga, as in grabe. Kasi, akala ko guys, nahack na yung Facebook ko. Ay, tatlong account ko ng Facebook, hindi ko nabuksan guys. <laughs> Grabe, tsaka yung F B page. Siyempre yung itong account ko na Ami Pueblos Kahuraw, hindi ko siya nabubuksan na. Tapos yung Ami Kahuraw Cordial, hindi ko na siya nabubuksan. At saka yung June Cordial, sa akin pa din yun guys. Ano, hindi ko rin siya guys nabubuksan. At saka yung Miles Am ko. Ang ginawa ko guys, kasi grabe na ang kaba ko. Kasi nag-ano nga, nag-session is expired. Tapos, ayaw talaga, paulit-ulit ako. Kaya ang ginawa ko guys, pumunta ako sa <laughs> Messenger. Nag-message, mag-message ka sana ako kaagad sa mga anak ko ba, magpapaturo ako. Kasi mga nagtatrabaho kasi sila paggabi. Hindi, wala naman akong alam sa ano, cellphone. Tapos guys, pagpunta ko sa Messenger, hindi rin nabubuksan ang Messenger ko. Ayun, hindi na rin nabubuksan lahat guys. Hindi siya nabubuksan. Tapos grabe na ang kaba ko kasi syempre, alam mo naman yung mga hacker. Kaya ang ginawa ko guys, ang ginawa ko, lumab-, tumakbo ako. eleven, gabi na yun, eleven forty ng gabi. Tumakbo ako guys sa labas. Nagdala ako ano, thirty pesos. Magpapalod sana ako ng SIM card ko. Papaludan ko guys yung SIM card ko kasi Tatawagan ko ang tatlong anak ko na nasa trabaho. Sasabihin ko ba baka may, may mag-message sa kanila kung ano, manghihingi ako ng pera ba sa kanila, ganun. Kaya, kaso guys, nakapunta ko, nakakasirado na dito guys, sirado na, nakarating ako dun sa may Nickels, ang layo doon sa may Block one na. Hello, hoy, sirado rin, wala na rin guys, sirado na kasi eleven forty na, sirado lang mga lod. Tapos, ang mga tao nagtatanong sa akin, sabi sa akin, ang daming tambay sa labas, sabi sa akin, wala, wala ka rin po F B ate. Sabi ko, oo, oo, wala, bakit? Tapos, oo, wala nga rin daw kami, sabi ng mga nagtatanong sa akin. Sabi ko, wala ko, mabuti hindi lang ako. Nag-isip ako, ay my God, baka nasira ang Facebook. Nag-isip ako, baka, baka nasira ang Facebook. Di umuwi na ako. Pero grabe pa ang kaba ko. Kasi sayang talaga pag nahack ba. Kaya ang nangyari guys, binuksan ko ang TikTok ko kasi doon sa Messenger, hindi ako makamessage sa Messenger. Kaya ang ginawa ko guys, binuksan ko ang TikTok ko. Doon ako nag-message sa mga anak ko. Doon ako, hmm, tatlong anak ko, nag-message ako doon sa TikTok. Doon ako, sinabi ko na ganito, ganun nga ang nangyayari. Ay, Diyos ko, yung mga anak ko, hindi rin nakaka-reply, mga anak ko. Kasi ganun rin pala sa kanila, kaya hindi rin sila maka-reply. Ay, nako, grabe mo. Tapos, mga siguro, ano na, mga ilang oras na ba yun? Kasi eleven forty, mga thirty, forty-eight minutes yata ang nangyari. Tapos yung bumalik na ang Facebook. Nagulat ako, wow, may Facebook na ako. Nag, nakalagin na ako guys. Yung tatlong account ko guys, <laughs> nalagin ko lahat. Kasi nagpalipat-lipat na ako. Grabe nga ang kaba ko guys. Yung isang cellphone ko. Binuksan, nilag, nilagin ko ba ang account ko? Ayaw. Ginawa ko, kasi inisip ko baka sira ang cellphone ko. Ang ginawa ko, doon ako sa isang cellphone ko din. Binuksan ko din, ayaw pa talaga. Hmm, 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 hmm. Grabe talaga. Mabuti na lang. <laughs> Lahat pala. Tapos, nung nag-Facebook Facebook na ako guys, nakita ko ang dami doon nagpo-post. <laughs> Hindi lang pala ako. Ang dami doon nagpo-post na akala daw nila nahack na sila. Akala daw nila nahack na. Yun ang mga post nila. Ay, naku, grabe. Ito guys, nagkasunog-sunog na. Pero okay lang to. Grabe ang pawis ko. Pawis na pawis ako. Ay, naku, Maghugas ng ano. Ito muna guys, pipigaan ko muna to guys ng asin. Ito, hinog na, pipigaan ko siya guys ng asin. Hugasan ko muna siya. Manghinugasan ko na iyan ng mga kawali guys. Kaso lang banlaw na lang ba? Kasi sinabunan ko na yun. Sakit ng ulo ko, kinakalikot. Kinakalikot ang ulo ko guys. Kainom ko lang ng Biogesic. Masakit pa rin. Uminom na ako ng Biogesic. Masakit pa rin ang aking ulo. Kailangan magluto. Bumangon ako kahit masakit ang ulo ko guys. Nagluto pa rin ako kasi darating na sila. Ang init. Darating na ang aking dalawang estudyante. Wala ko nautusan pag ano ng ano guys. Pagbili ng ano, bawang. Hindi ko na lang siya nalagyan bawang to guys. Kunti lang. Kasi lalagyan ko pa siya ng patis. Kunting asin lang guys. Wala ko nautusan pagbili ng bawang. Hindi ko na lang siya lalagyan ng bawang kasi wala ko nautusan. Ako lang dito sa bahay, sakit ng ulo ko. Ito, kanina ko pa ito nabili. Kasi pumunta ako kanina doon sa Green Hills. Nakita ko lang naman ito ng mga ano.
Para daw guys, mawala ang pait ng ampalaya. Kaya pinipiga. Pero, pero guys, sa katunayan, yung sustansya ng ampalaya ay nandito sa mapait dito sa pinipiga ko. Kaso lang, kailangan ko pigaan guys kasi yung anak ko, si Brian, <laughs> di siya kumakain pag mapait. Shout out sa mga anak ko na nasa trabaho. Brian Cordial, shout out. Kuya Marmar, shout out. Dico Christian, shout out. Kala ko si Christian dumating. <laughs> Naka-helmet. Ha, diyan ka lang muna. Diyan lang muna, diyan lang muna. Walang ano, bawang. Narutos ang pagbili bawang, ang init. Apaw-apaw ang aking pawis. Ang aking pawis ay nag-apaw-apaw. Wala muna bawang kasi wala ko nautusan pagbili ng bawang. So guys, lalagyan ko mantika guys. Dami. Ang aking magic takore. Dapat bawang muna guys, kaso wala naman ako nautusan pagbili bawang. Kaya ito na lang guys. Sibuyas kaagad. Natalsik. Hindi na ako maglagay luya, hindi naman to karne. Natalsik, talsik, talsik.
Ito guys ang version ko. Cooking show ko ng version ko na mali-mali. <laughs> Mali-mali na. Sayang itong isa, sayang. Sakit ng aking ulo, kinakalikot. Tumatalon ng ampalaya. Nagtatalunan. Nagtatalunan ang mga ampalaya. Ilagay ko na nga to. Nagtatalunan sila eh. Lagyan ko pa bitsin konti. Tambak ang aking hugasan. Ang ganda tingnan ng ampalaya ko guys. May green na kulay, ampalaya. Tapos namula-mula na kamatis guys. Tapos itlog na maputi na madilaw-dilaw. <laughs> So guys, lalagyan ko sa itlog. Kaso kulang ang itlog ko guys, tatlong peraso lang to. Dapat sana guys, apat na itlog para mas, mas masarap pag maraming itlog. Yung torta na ampalaya, masarap pag maraming itlog. Pinagsabay-sabay ko na guys agad. Paglapag ko ng ano, ng ampalaya, nilagay ko ng itlog. At saka yung mga lahok kasi guys, para half cook lang. Kasi gusto ni, yung panganay ko si Marmar, gusto niya guys, sa ampalaya half cook. Half cook lang gusto niya. Pero ako, ayoko ng half cook. Maganda rin pag half cook kasi malutong siya. Malutong ang half cook. Ligpitin ko muna to guys.
Wala akong magawa sa buhay, mag puro vlog-vlog. Kasi mag-isa lang ako kaboring. Ayun na guys. Ah. Para akong baliw guys. In-upload ko rin to guys sa aking YouTube channel guys. Yung mga ginagawa ko dito sa bahay guys. Yung mga ano ba? Yung mga ina-upload ko guys sa Facebook ko guys. In-upload ko rin sa aking YouTube channel, YouTube account. YouTube account ko, ina-upload ko. Kaya mayroon sa YouTube, <laughs> mayroon sa Facebook. Ayun na guys. Yummy na yummy na. Yummy yummy na. Saan ba ang aking ano? Plato na wala. Sabi ko na nga lang. Kasi wala naman ito dumi. Nilagyan ko ito ng gulay kanina. Hindi ko na lang siya sabunin. Oh, sumasayaw ang aking kawali. Aking kawali ay sumasayaw. Sumasayaw, sayaw. Ito na guys. Wala akong ano. Wala akong tinidor. Hugasan, mga hugasan, ang aking tinidor. Kutsara. Pati kutsara. Kamay yung ganun. Di ko, di ko pala nalagyan patis. Lalagyan ko patis. Ulitin ko guys kasi walang patis. Inulit ko. Nakalimutan ko guys. Lagyan guys ang tabang.
Kahit anong ulam guys, basta may mayroon patis guys, masarap siya kainin pag may patis. Mal malasa talaga pag may patis. Half cook na. Hugas na. Medyo kulang pa. Ano tong klaseng cooking show ko na mali-mali. <laughs> Maling-maling cooking show. Ayan, sarap na. Grabe, pinawisan ako. Grabe ang init. Sarado kagad ang tangke. Para sigurado. Ang init, ang dami kong pawis, oh. Yun lang guys. Thank you for watching.